Mahilig din ba kayo sa gardening? Kung kayo ang papipiliin, gusto nyo din bang tumira dito sa bukid? Sa probinsya kung saan payapa ang lahat? Hi everyone! Another life dito sa bukid after Japan days. six thirty pa lang ng umaga ay lumabas na nga ako ng bahay. Sakto lang din at wala akong inaasikasong mga bata ngayon. Naka-modular kasi sila ng three days. At ngayong araw, schedule nga ng harvesting namin ng pechay at ibebenta ko nga. Medyo matagal na nga nung last na nagbenta ako. Kahit yung mga pananim namin ay nagsilakihan na rin. Nabisi kasi ang mga person dito sa bukid. Kaya't nung araw na to, hindi pwedeng hindi talaga kami mag-harvest para magbenta. Malalaki na rin kasi at kailangan na talagang bawasan. Sayang naman kung mauod lang at hindi mai-dispose. Dalawa na pala kami ng tatay ko nagha-harvest dito ngayon. Nagulat nga siya at sobrang aga ko nga daw mag-harvest. Naka-mindset na talaga sa akin yan kasi ito nga din yung araw ng schedule ng pagkuha ko ng supply ng paninda ko kay supplier ko. Kaya talagang inagahan ko. Target ko kasi na pagpunta sa supplier ko ay seven thirty para makuha yung items na orders ko. Marami nga kasi ako pa orders ng dry lason na na sideline ko. Aside sa pagbebenta dito, paggawa ng banana chips, ay may extra sideline din ako na online selling. Lahat nga ay pre-ordering. Kung ano yung order sa akin ay yun lang naman yung kukunin ko at i-order ko. Additional income din yun at sayang din yung oras. Ipopost lang naman yun sa personal account ko. Ang kagandahan ay sobrang lapit nga lang ni supplier kaya madali lang puntahan. Nagmamadali na nga ako sa pagkuha nito para kung sakali konti pa yung nakuha namin ay pwede nang ituloy muna ng tatay ko. Ito na nga pala lahat ng nakuha namin bago ako umalis. seven thirty A M kailangan na rin namin lumabas ng bahay para magpunta. Mabuti na lang at walang pasok si Kuya Allen kaya't nagpasama na ako sa kanya gamit yung motor. Kailangan ko na talagang matuto din mag-drive. Fast forward, nakarating na kami dito kay supplier at ito pala lahat ng orders na dadalhin namin. Cash basis ko nga yan kinukuha. Kaya talagang sinusure ko yung mga buyers ko na hindi bogus. Kasi kawawa naman ako kung hindi nila kukunin yung in-order nila. Katapos nga namin makuha yung items ay dali-dali na kaming umuwi sa bahay. Kasi nga may pending pa akong gawain. Double time na nga yung ginagawa ko dito. Wala naman akong dapat sisihin. Kasi ginusto ko naman talaga to. At ayan, nakarating na kami dito sa area. Mabuti na lang talaga at may maasahan akong pamangkin ngayon na nagdadrive para sa akin. Ang laking tulong na nga yun. Nadatna na nga namin si Father Dear. Hinuhugasan na niya yung kinuha niyang sungsong. Tinga pala yung pechay na na-harvest namin ay nahugasan na rin. Ready ready na nga para itali. Tansyahan lang pala yung pagtatali ko sa halagang ten pesos per tali. Presyong kapitbahay nga lang yung presyohan namin dito. Medyo malalaki nga yung tali namin compared dun sa palengke. Hindi naman big deal sa amin yung quantity. Basta yung after kami ay madispose at hindi masira. Gaya ng sinasabi ko nung mga nakaraan, tsahan lang yung quantity ng kinukuha namin.
Pagkatapos ko magtali, nagpunta naman ako dito sa may ampalaya.
Ta.
Tatalbusan ko nga at i-sprayan nga daw ni Father Dear. Kailangan niyang isprayan yan para hindi masira yung umuusbong na mga bunga. Mas okay nga daw na talbusan to para sumuloy pa ng mas maraming talbos. Since hindi pa naman namin kailangan, kaya't kukuhanan ko na nga lang yung pinsan ko. Sa tuwing magtitinda kasi ako dun sa area niya, kinukuhanan ko na rin siya ng supply ng mga vegetables. Yun naman ay tanda ng pasasalamat ko dahil dun nga ako sa harap ng store nila nagdi-display din ng paninda ko. Tapos madalas dun na rin kami nagla-lunch ni Ate Cheska. Ito lang naman yung kaya kong maibigay sa kanya. Lalo talagang mahilig din siya sa gulay. Minsan nga siya na lang din yung sumusuko. Tawang-tawa talaga ako pag napaparami yung mga gulay na binibigay ko. Ito pala yung papait, bibigay ko din sa kanya. Sama mo na rin tong konting talbos ng ampalaya. Nanguha nga din pala ako ng talbos ng kamote dahil may pa-order ako dyan. Dahil nga gusto din naming maparami yung talbos ng sili, kahit yung bagong tubong sili ay tinalbusan ko na rin. Mas maganda kasi yon, the more na natatalbusan, the more na dumadami yung suloy. Ibig sabihin, sa mga susunod na araw ay mas marami na. Hindi pa siya ganong karamihan, pero kasya na to sa isang panglutuan ng tinola. Alam nyo, madalas kong mabasa sa social media. Sabi nga nila, ginto daw yung gulay ngayon. Ibig sabihin, napapalibutan nga kami ng ginto dito sa bukid. Kahit saan anggulo ka tumingin ay talagang mga gulay yung makikita mo. Almost ten thirty na nga pala nang lumabas na kami. Magpapahatid nga pala ako sa tatay ko dun kung saan ako nagtitinda. Sobrang dami ng dala ko ngayon. Medyo naparami yung kuha namin ng pechay. Tapos may sungsong, may talbos ng kamote. May dala nga din pala akong dry lasuna. I-dispose ko na nga rin kasi yung mga ibang orders. Alam niyo bang lumabas ako ng araw na to na hindi pa rin naliligo? Mabuti na lang at malamig yung panahon. Finally, nakarating na pala kami dito. Mabuti na lang at itong area ng pinsan ko ay tabing kalsada. Ilang minuto ay nakasunod din palang tong si Mimi. Binaba nga saglit dito ng papa niya. Alam niyo yun, sa tuwing nagpupunta kami dito para magtinda, para lang talaga kami namamasyal. Ito naman yung kagandahan kung ang area mo ay nasa tabing kalsada. Pagkatapos ng ilang minuto, nagpaalam na rin tong tatay ko na umuwi sa bukid. Sabi ko nga magpapasundo na lang ako sa hapon. Alam niyo bang seventy-five years old na siya? Tapos ang lakas-lakas pa niya talaga. Ilang minuto nga lang at nagkaroon na rin ako ng buena mano dito. Dalawang bundle nga kaagad yung binili niya. Swerte na talaga sila dito dahil bagong pitas. Isa pa, walang spray at malalaki yung bundle compared sa palengke. Dito nga lang kami nagbabantay tapos nilalaro din na Ate Cheska at yung pamangkin ko. Ito nga pala, dala ko din yung dry laso na napaninda ko. Nagpunta na rin pala dito si Manang Babet. Sobrang dami nga niyang binili ngayong araw. Kinuha na rin kasi niya yung pinareserve niyang talbos ng kamote nung last week pa niyang order. Ilang minuto nga rin at sinundo na rin si Mimi para umuwi naman na sa bahay. Halos ayaw pa nga niya umuwi kaso kailangan niya dahil may mga modules pa siya. Pati nga tong baby Amina namin ay nakikibabay na rin kay Ate Mimi.
So ayan, umalis na nga sila. Pagkaalis nga nila Mimi ay parating naman tong pinsan ko. Feeling ko pag andito kami ay parang laging may reunion. Dito na nga kami nagkita-kita. Nung mga oras na to ay wala pa kaming customer. Kaya't ang ginawa ko ay pinilian ko muna yung dry laso na na may konting damage. Nililinis ko nga at tinatanggalan. Syempre hindi ko pwedeng ibigay yan sa mga customers ko. At baka hindi na rin sila uulit. Fast forward, nakauwi na nga pala kami dito sa bahay. Medyo hapon na at hapon na rin kami nakapaubos. Akala nyo sa pagtitinda natatapos na yung oras ko? Syempre pagdating dito sa bahay, switch na naman ng katauhan. Kung kanina pagiging tindera, ngayon naman ay bilang ina at ama. Mabilis ang ulam nga lang yung hinahanda ko ngayon. Bumili ako kanina sa kantina sa pinsan ko ng tuyo. Tapos pritong itlog at may kamatis. Sobrang pagod ko na kasi ngayong araw. Kaya't ito na lang talaga yung naisipan kong madaling lutuin. Grabe no, nakakapagod talaga yung araw. Pero dahil ina ka, wala kang karapatang magpahinga. Kailangan muna silang pakainin. Sipag at tiyaga lang talaga. Nakakapagod, oo. Pero wala sa akin yung pagod. Wala din sa akin yung susuko. Hanggat kaya, sige. Isa pa, masaya naman ako sa ginagawa ko. Mas okay na to, maraming ginagawa kesa sa wala. At least kaya kong buhayin yung mga anak ko na hindi umaasa sa ibang tao. Pagkatapos kumain, umupo naman na ako dito para maglista na naman ng mga orders. Ililista ko at isisend ko na naman kay supplier. O diba, ang saya ng buhay. Malamang yayaman talaga ako sa kasipagan kong to. So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.